Saan aabot ang two hundred peso mo ulit? So ayan po, papakita ko po sa inyo sa halagang two hundred peso, may masarap na chicken curry ka na.
Chicken curry, luto tayo.
Ito po yung mga ingredients, one hundred na chicken breast with wings, patatas, carrots, bawang sibuyas, kamatis, luya, bell pepper at siling green. So one hundred peso na manok at mga sangkap yung one hundred peso. Una ko pong sinangkutsa yung luya and then isinama ko na po agad yung bawang. Yung lumabas na po yung aroma ng bawang, isinunod ko na agad yung bawang, ah, sibuyas at kamatis. Hinalo-halo ko lang po and then hanggang sa lumabas yung aroma ng mga bawang sibuyas, kamatis at luya, at isinama ko na po ang chicken. Ayan po. Palalambutin at lulutuin muna natin yung chicken. So hinalo-halo ko muna para kumapit yung mga rekados ko na nilagay kanina, niluto. Ayan po, tinimplahan ko na rin po ng mga pampalasa. Meron pa po kasi ako sobrang ginger powder, pero optional lang po kasi may luya na yan. Nilagyan ko na rin po ng black pepper at konting magic sarap. So minekos-mekos ko po siya. At pagka-mekos-mekos ko po, nilagyan ko po siya ng one cup of water. At tinakpan ko siya for about mga five to ten minutes. Pal- pinalambot ko po yung manok sa low fire. And then, ayan na po, nung kumukulo na at medyo malambot na yung manok, isinama ko na po agad yung patatas at carrots. Hinalo-halo ko lang po. And then, isinunod ko na po yung bell pepper. Dalawang bell pepper, isang green at saka isang red para colorful. <laughs> And then, ta- apat na pirasong siling green para may kagat po. Mahilig po kami sa maanghang, kaya lagi po ako naglalagay ng siling green.
So, minekos-mekos ko lang po ulit. At tinakpan ko siya for about mga five minutes para lumambot yung patatas. Ayan po, hello po, nagpapakit lang po ng konti. And then, nung kumukulo na po siya at medyo malambot na yung patatas at carrots at lutong-luto na yung manok, isinunod ko na po agad yung isang Coco Mama gata. Nilagyan ko po ng gata ang ating chicken curry. And then, pinakulo ko lang po siya for about mga three minutes. And then, isinunod ko na po yung, uh, curry powder. Very easy, swak sa budget, at napakasarap na chicken curry. Ayan po. Nung kumukulo na siya, hinalo-halo ko lang po ng konti. And then, almost done. Ayan, pero medyo matigas pa kasi yung patatas ko. Ayan, niluto ko pa po siya ng konti. Pero tinikman ko na siya kung sakto yung lasa niya at okay na po. So, habang hinihintay ko siyang lumambot ng konti yung patatas, ayan po. Medyo umupo muna ako at ayan. Hello, hello. And almost done. Come on, let's eat. Kuha na po ng kanin. Nandito na ang ulam. Thank you for watching. Hope you like it.